Good morning mga kabayan. Ito, nandito tayo ngayon sa isang kainan. Dito malapit sa Pares ni Diwata. Ito yung katapat ni Diwata. Yung anong pangalan nito, sir? Engkanto Pares? Opo. Yan, Engkanto Pares ito. Oh. Ang init dito. Oh. Ang uling, oh. Sarap mag-ihaw dyan. Yan, nakahanda na yung mga pang-ihaw. Saka nakaready na rin yung uling. Yan. Saka yun, maraming kumakain dito. Ayan. Marami rin kumakain dito sa Engkanto Pares. Kasi only rice, may soft drinks na. Masarap pa. Kaya marami kumakain dito. Kaya sila sir, kumakain. Oh. Shout out kila sir. Oh. Ayan, doon kasi sa kabila, mahaba pila. Kaya dito, maiksi lang. Marami rin pumipila dito. Kaya dito sa Engkanto Pares, yan, shout out kila sir. Masarap sir, masarap. Masarap. Yun, masarap din dito. Ito yung katapat ni Diwata. Sa katapat lang ni Diwata. Kasi sa kay Diwata, medyo mahabang pila. Kaya matagal bago makakain. Ayan. Ito, marami rin ang pila dito na galing sa iba't ibang lugar sa Maynila. Ito yung katapat ni Diwata na kainan. Yan, shout out kay Madam. Marami ng customer sa ngayon. Dito tayo sa Engkanto Pares. Ayan, Madam Juliet. Yan. Pares Overload. Yan. Yan. Napakarami rin customer. Yan, shout out kila sir. Kain lang, kain lang, kain lang para busog. Ayan, shout out kila ma'am. Oh. Yung mga gustong kumain ng Pares, punta lang kayo dito sa may Diokno Boulevard. Katapat ni Madam Diwata. Dito naman kay Madam Juliet. Ayan o. Yan, ito yung Engkanto Pares. Masarap din dito. May soft drinks, only rice. Masarap yung sabaw. Yan, shout out kila sir. Oh. Magandang umaga sa iyo.
Shout out, Ika Motorpool!
Yan. Yan, ayan, oh, sir, shout out. Oh. Ayan, mga kumakain yan dito sa Engkanto Pares. Saka ito, mahaba pila talaga dito. Marami rin mga customer na kumakain.
Tay, shoutout sa'yo, Tay.
Yo, shout out kila sir. Taga saan kayo, sir?
Bahay namin sa Cristobal.
Yan, galing sa bahay nila. Yan. Galing sa bahay nila. O ngayon, dito tayo. Yung mga gutom dyan, pumunta na kayo dito sa Engkanto Pares. Ayan o. Medyo kukunti ang pila, kaya medyo mabilis. Hindi kayo magugutom. Kaya pumunta na kayo dito sa Engkanto Pares, kung saan napakasarap ng sabaw. Ay, yung mga nagugutom dyan, na kababayan natin, punta na kayo dito habang walang traffic dito sa Engkanto Pares. Dito sa Diokno Boulevard, kung saan ito ay madali lang puntahan sa katapat ni Diwata. Ayan, ito.
Ay, dalawa.
Naka-ready na yung mga pagkain. Kumakain dito yung ating mga kababayan na galing sa iba't ibang lugar dito sa Maynila. Yan, napakarami rin, napakahaba din ang pila dito. Yan, shoutout kila sir. Kain na, kain na tayo, kain na. Meron din dito mga nagtitinda ng mani. Ayan, kung gusto niyo ng mani, ayan, mainit-init pa oh. Ayan, mani at saka mais. Ayan, mais oh, napakasarap nito eh. Magkano yung kanyang mais, sir? 40? Ayan, 40 lang yung mais, bagong luto, mainit pa. Kaya yung mga kababayan natin na gustong kumain ng Pares Overload dito sa Engkanto Pares, ito ay katapat lang ni Diwata. Yan, shoutout kila sir. Yan, oh, mahaba ang pila pero mabilis. Kaya yung ating mga kababayan na gustong kumain ng Pares, pumunta lang kayo dito sa Engkanto Pares, kung saan nandito sa Diokno Boulevard, kung saan malapit kay Diwata. Yan, shoutout kila sir. Yan. Sabihin niyo sir, shoutout kami.
Shoutout sa inyo, pare.
Shoutout kay Doraemon's Travel Vlog, sabihin mo.
Ha?
Shoutout kay Doraemon Travel Vlog.
Doraemon?
Oh.
Shoutout Doraemon.
Yun, salamat sir, salamat. Yan, marami na tayong followers, so mga subscribers.
Hi vlog! Welcome to my guy!
Yan, sabihin mo sir, shoutout kay Doraemon Travel Vlog.
Sino yun? <laughs> Shoutout sa'yo, Doraemon!
Yun, nag-shoutout sa atin. Yan.
Ako to si Nobita!
Ayun, si Nobita, ayun, oh, yan, yan si Nobita, yan. Kakain na sila, Nobita, kakain na. Yan.